Ito, matetempt ba ako na gumawi sa bike lane? Kasi traffic sa EDSA eh. So nandirito lang ako sa gilid. Ah, yung ibang mga rider talagang ah, nasa bike lane kasi wala ngayong nanguhuli. Pero mahigpit na hinahabilin ang bike lane eh, para lang sa mga siklista. Eh, nakakatukso lalo kapag traffic, pero tsatsagain ko na lang para personally sa akin matuto kong ah, dumi-, dumisiplina ba sa sarili. Eh, ganun talaga, traffic eh. Eh, kung hindi ko gustong matraffic, umalis ako ng maaga kaysa sakupin ko itong bike lane. Eh, tiyagain ko na lang. Ah, ayoko matukso. So, di ko masisisi yung ibang rider kasi nagmamadali sila dahil traffic nga rito sa EDSA.